Nakita niyo yung field, parable of the sower. Amen ba doon? Para maintindihan agad.
Amen.
So, si Pharaoh nga nagtanong eh, what is your occupation in Genesis forty-seven three? Sabi nila, kami po ay mga pastol ng mga tupa. So, sikat, di pa tayo. Even Moses and? Sige po, ulit. Sige pa. Ayan. Even Moses and David were shepherds. So marami, sa madali makapag-relate. So sa atin, hindi mahirapan tayo. Siguro magsasaka. Ano? Next tayo. So, yung title na shepherd, Jesus, hindi lang shepherd, kundi may good.
Good shepherd.
That is a title that is addressed to Jesus only. So, pag sinabing good shepherd, alam natin, we as Catholics. So, pag pinag-usapan, ayun, meron pa palang sheepfold. Ito yung tirahan, look at that sheepfold, no? Pinagpatong-patong na bato na medyo mataas yan kasi ang sheep o yung tupa, yung lambs, hindi yan mataas tumalon. Okay? Actually nga, pag tumatalon-talon sila, nababalian pa nga sila. At doon yung sa, makikita niyo yung gate, wala namang gate. Na parang meron lang daanan.
Mm.
Doon natutulog ang isang shepherd. Kaya pag may dadaan doon, nagigising si shepherd. Kunyari, isang tupa tumalon, magigising siya. Hihilahin niya ng yung stop. Yung stop. May Maynila ba kayo dyan?
<laughs>
Yung stop, yung stop niya, di may ganun. Nakita niyo yung stop ni Pope John, ni Pope Francis? Yan, may ganun din.
Oh.
Basta bishop, meron na. Dali pa na tayo. Sabi niya ganon, binanggit niya rito na naman. At binabanggit niya yung thief and robbers. Lagi. Ibig sabihin may kaaway. Amen ba? At ang pag-uusapan natin din dito is tungkol out, it's about our life.
Amen.
Sino nagshe-shepherd sa atin? Marami yun, ha? Not only the communities, meron ding mga kaibigan na pwedeng shepherd mo. Yan ang bumubulong-bulong sa'yo. Magulang, amen? Mga managers natin in, in, in the place of our work, amen? Pwedeng masabing shepherd sila in a way, you know? Let us just associate them as part of, uh, of this topic. So, laging sinasabi may kaaway. So, lagi natin isipin yan, there is always a battle. Kaya hirap tayo eh. Hindi niya pansin. Nung una, di ba? Kahit maumpog ka, hallelujah, dumudugo. Nakangiti pa rin, mapapicture pa yan, may dugo.
Pero habang tumatagal, bumibigat. Amen? Yun ang totoo ha. forty-three years na ako naglilingkod. Pabigat ng pabigat. Yes! Papayag ba ang kalaban? Agad-agad? Hanggang mamamatay ka, andyan siya. Amen? Amen. Ang hindi lang nawawala sa atin, yung kagalakan, tsaka yung peace of mind, tsaka yung hope na merong Diyos na nagbabantay.
Amen.
Amen ba doon?
Amen.
Pero yung pakikipaglaban, normal. Meron ba nakikipaglaban na hindi pinapawisan? Kahit si Pacquiao champion, pag nakipagsuntukan siya sa ring, kahit alam mo mananalo siya, tinatamaan pa rin siya ng suntok. Amen?
Amen.
Pakibukas mo yung water, brother. Marami na nagbigay sa akin yan sarado. Gusto niyo? Hingi kayo sa kanya.
<laughs>
Yung mga tinatanong ko, ba't sarado? Anyway, di pala tayo. So, lagi may ganun na. Tapos meron daw, aba, may door na nga. Meron pa buka. Uso naman yun eh. Nilak, ngayon nga, nakalock pa eh. Napapasok eh. So sabi niya, ngunit, ngunit, kahit pasukin tayo, alam natin ang boses ng Panginoon.
Amen.
Wala na akong babanggitin community. The, the other, kasi naglingkod kami ni Donna. Then somebody, when I enter the, uh, the group, as a back kami, parang seminar siya. Brother Lawrence, siya, sinusumbong sa akin yung nasa harapan. Yung nagkikwento siya, tapos tinitignan ko rin. Habang nagkikwento siya, tinitignan ko rin yung speaker. Sabi ko, mukhang totoo sinasabi mo. Meaning tayo, tayo dapat, marunong tayong, anong tawag doon? Yung mangilatis. Kasi matatagal na tayo, iba matatagal na sa inyo. Siguro naman di na kayo na-scam.
<laughs>
Amen ba?
Amen.
Kasi magagaling din silang magsalita. Kaya lang tayo, iba tayo pag tayo lingkod ng Diyos. Parang wala siyang anointing. Meron tayong words na gano'n na tayo lang ang nakakaintindi. Amen?
Amen.
Sige, kung iuupo natin dyan, sabihin natin bago. Wala namang masama sa sinasabi niya. Pero pag ikaw datihan ka na, nararamdaman mo na yan. Kaya lang hindi tayo maingay. Gets nyo?
Amen.
Natututunan natin ang boses ng Diyos. Kasi yung taong nagsasalita, dapat inspired siya ng Holy Spirit. At kapag hindi, parang napapagano tayo.
Amen.
Eh.
Naiiba yung pag... Pero pag alam natin inspired ng Holy Spirit,
<laughs> Nakanganga.
I stand, I stand in awe of Him. Amen?
Amen.
Oh, parang wow! Mm, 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 mm. Bakit? Sapul ako. Amen? Ganun na nararamdaman.
Amen.
So, ibig sabihin, alam natin pag may pumasok, mukhang hindi natin siya kaisa. Amen ba? Kahit sa mga kasamahan, iba na. Pag sanay ka sa Christian community, pag napunta ka ng may ibang, ibang tao na wala pang ganitong gawain, iba nararamdaman mo. Mabigat sa heart. Sino nakakaramdaman? Wala ko lang. Sabi sa inyo, nararamdaman yun. Hindi ka namimintas. Ay, dapat alam niyo yan. Kasi may katitisurang batong iniiwan yan. Tinuturo ko na sa araw yan. May mga tao, akala mo, lingkod. Pero nag-iiwan sila. Sabihin natin, Tampax. Maliit. Kasi katitisurang bato, malaki yun eh. Amen?
Amen.
Tampax na lang na maliit na maliit na panatapakan mo, sigurado sisigaw ka. Parang yung anak ko naglaro ng Tampax. Maliit yung anak. Maliit pa siya doon. Nakakita ng Tampax, pinaiikot na doon. Iniikot, tuwan-tuwa siya. Nakakatulog. Di, hindi ko na maalam na naglaro siya. Alas kwatro, jijingle ako. Natapakan ko. Baon na baon talaga. Alam ba naman sabihin ko, ang sarap. Yung sigaw ko,
<laughs>
tinignan ko yung anak ko. Bata eh. Hello?
Ay.
Basta tayo alam natin, lalo kung lagi ka naka-immerse, lagi mo nadidinig ang salita ng Diyos. Kapag napunta ka sa isang lugar, kumakabog ang dibdib mo, may nararamdaman ka lungkot, it's a mixed emotion of people who do not know the Lord.
Amen.
Nararanasan niyo na?
Amen.
Buti na lang, meron ng pitong sumagot. Kanina, walang-wala talaga.
<laughs>
Sabi rito, pag lumabas siya, siya ay nauuna. Pag nilabas niya yung mga tupa niya, hindi yung una kayo, una kayo. Eh kung bangin yung kabila, umaulap pa.
Laglag.
Amen? Hindi nakikita yan. Ang tupa kasi, kain lang na kain yan. Hindi nila, wala silang masyadong alam. Hindi nila alam kung mahuhulog sila sa bangin. Kain lang kain niya, lakad. So the role of the, the, uh, the, the shepherd, siya yung nauuna.
Amen. Di ba ganyan din ang mga babae pag mahal na mahal mo? Pag bago pa lang kayo, girlfriend.
<laughs>
Lagi ka nauuna, oops, nagta-traffic ka pa nga. Mas lalaki na ngayon. Di ba ganon? Tapos pag-asawa mo na, buntis, una ka.
Eh.
Daming truck, lalaki. Una ka. Hindi totoong shepherd yung mga ganyan. Konti na lang kami mga good shepherd.
Amen.
Dumikit lang kayo sa amin, marami kayong matututunan.
<laughs>
Ilan na lang kami? Isa, dalawa. Yung tatlong nasa likod. Ang pinakamatandang shepherd dyan yung nasa gitna. Huwag niyo nang tignan kung sino. They will not follow the strangers. Kapag ikaw matagal ka na sa Panginoon, tapos naghahanap ka ng payo, pag may nagpayo na, na uh, out of the blue, pero alam mong makadiyos siya, ang gaan ng loob mo. Pero may mga tao na magsasalita hanggang pag-uwi mo, sakit ulo mo.
<laughs>
Hindi ko tanggap yung sinabi niya sa akin. Meron ng manifestation sa'yo. Nagigets niyo ako?
Amen.
Biyaya ng Diyos yan para hindi ka maligaw. Di ba kunyari, yung asawa ko talaga, lasunin mo.
<laughs>
Ikaw naman sabi mo, oo nga, pwede naman ah. O naligaw ka na. You will never follow strangers.
Amen.
Hindi mo siya kilala eh. Kaya huwag kayong pa-scam, di mo kilala eh. Kasi, eh, ano pa yung sabi ni Lord? I am the door. John, John ten seven, hindi ko na masyadong paniniwala. No? Sinasabi niya lang, parang related dito sa I am the way.
The truth and the life.
Amen?
Amen.
Tsaka pansin ninyo, puro I am to ha. Sa theology, pag inaral to, dito pinakikilala ng Panginoong Jesus na siya ay Diyos. Kasi in the word I am, meaning Yahweh.
Amen. Yahweh.
I am the door. I am the way. Pag sinabing I am, kaya nagagalit ang Diyos sa una. Yung word I am. Tapos sinas- may sinasabi pa sa iba na tungkol sa kanyang tatay dito sa building. So ulit, sinabi niya door, kinonect na naman niya yung about salvation. Then dito pala yung una, salvation. And then, kinonect na naman niya yung John ten ten, magnanakaw. Meron siyang gustong sabihin dito. Amen? Na kung di tayo makakaingat, na kahit na nasa Panginoon ka, pwede ka pa rin nakawin.
Maliban na lang, kung continuous tayo, consistent tayo nasa Panginoon. Pero kahit nakawin ka, sabi ni Jesus, ibibigay ko ang buhay ko para sa iyo.
Amen.
Assurance niya yun. Amen. Siyempre, minsan, naliligaw tayo. Pero sabi niya, huwag ka mag-alala. Tapos, I am na naman. Kanya, kulit niya, no? Meron siyang idinidiin dito. Doon sa crowd niya that time. Pero mo, Jesus ka nang nakatayo doon eh. Yung kausap niya, may mga nagdududa pa rin. Kaya kahit dito, alam ko iba sa inyo nagdududa. Pero hindi naman ganun kalaki. May mga tanong. Normal yan. Kaya nga may community. Ito ang inyong sheepfold. Amen?
Amen.
Dito kayo dinagather para mag- maging safe kayo. And when you get out, di ba, in and out, binanggit kanina, you can find a greener pasture. Nasa tama kayo. Kaya when you attend, you regain your strength. Amen? Because you are in the sheepfold.
Amen.
Sa kulungan ng mga tupa. Pero ingat tayo, hindi lahat ng naglilingkod. Sa tagal ko sa paglilingkod, meron akong nakausap. Uy, Brother Lawrence, nagawi ako doon sa community. Tapos, oh, kamusta na kayo? No, ba't nandito kayo? Wala, attend lang ako. Observe. Miss ko kayo. Tapos, alam mo, brother, ako na head ng ano rito. Ng alin? Ng healing. Ay, yung healing. Kaya, kabiro, kabiruan ko yan eh.
Hiling ng hiling.
Sabi ko, paano ka naging head? Nag-donate ako seven thousand. Ngayon, umiling lang ako. Healing ba?
Hiling ng hiling.
Just be, be careful. Dapat ang, ang lagi nating loyalty is in the Lord. Always with the Lord. Through the Lord, with the Lord. In Him, through Him, with Him. Siya lang. Amen ba?
Amen.
Ayaw ni Lord na tumitingin tayo sa tao. Kalimutan ko yung verse. Nasa ano yan eh? Nasa Salmo. Huwag nagtitiwala sa mga chariots, sa mga princess, sa mga prinsesa. Kasi mas malapit ang prinsesa at prince sa mga tao kaysa sa king noong unang panahon. Kasi ang king laging nasa trono. Ang lumalabas, yung mga prinsipe, sila yung nakakaalam.
Do not put your trust in them. And even mga military generals and centurion ng unang panahon. Ayaw din ng king yan. Noong unang panahon, pag nilagay mo ang iyong tiwala sa king, ay sa ano, sa prince, ay sa, even the prince, hindi sila nagiging hari. Kung sa mga military leaders, pinapatay ng king. Ayaw niya. Sa akin lang ang inyong loyalty to your king. Amen? Ganun nung araw. Kaya si David, nakaaway niya si Absalom, yung pinakapogi niyang anak. Totoo yun. Mas pogi pa sa kay Solomon. Dahil sa away na gusto maging king ni